Paano nga ba nakikita ang malalaking grupo ng isda dito sa Pacific Ocean? Paano ito uh, inaaryahan ng mga fishing boat natin? Ito po, mapapanood nyo sa ating uh, video kung paano ito inaaryahan mula sa itaas na view, mga kasimangisda. Yan, kasalukuyang umarya na po dito ang ating uh, isang sister boat. Kasamahan po natin ito. Mas nauna po siya sa area kasi mas malapit siya sa amin. Sa nakita kong grupo ng isda, guys. Yung aking pong mother boat na si Red Robin or si Regine na ngayon ay aking sinasakyan ay nasa distansya pa. Hindi siya umabot dito dahil naunahan na po kami dito ng aming sister boat, which is um, ito po ang purpose din ng ating helicopter. Maghahanap tayo ng isda, hindi lamang po sa aming mother boat, ito rin po ay para sa ating mga kasamahan sa kumpanya. So ngayon po, ang uh, umaari ngayon ay si Mil Flores or si Dali. So kasalukuyan naglaladlad dyan ng lambat. So nakikita nyo ngayon from up view sa taas. Uh, binubulabog dyan ng ating isang uh, speedboat yung namumuti sa bandang kaliwa, at nandyan po yung alon-alon na isda na kanyang inaryahan, guys. So sa bago lamang po sa ating uh, YouTube channel, uh, napakagandang panoorin po nito kung paano talaga inaaryahan o hinuhuli ang ating mga kinakaing dilatang tuna. Diyan po nagmumula ang ating mga dina- uh, kinakaing dilatang tuna sa Pacific Ocean. Mostly nahuhuli ito, guys. At uh, ito nga po, pababa na po ang inyong kasimangisda upang mag-assist o tumulong magbulabog dahil tinawagan tayo ng uh, fishing master dyan na si Cap Melvin Aranas, na siya ngayon ang uh, fishing master dyan sa ating uh, inaryahang uh, kawan. So uh, medyo dinidistansya natin yan, guys, nang sa ganon ay uh, hindi gaanong mabulabog ang isda. Yan naman po ay uh, naka, nagkakausap kami at uh, sinasabi niya kung saan ako pupwesto. Yan, nang, namumuti na po yan na nasa harapan natin. Yan po ang kanyang inaryahang uh, grupo ng isda. Actually, dalawang grupo po yan, guys. At ito po ay talagang napakalaking grupo at napakalaking grasya pa kasi mga isda. Kaya talagang uh, hindi natin pwedeng palampasin ang pagkakataong ito dahil uh, ito yung uh, ating hanap buhay dito, mga kasimangisda. Dito po tayo kumikita, kaya kailangan nating pagbutihin ang ating mga diskarte. Kailangan tayo nagdarasal at tayo humihingi ng uh, mga kapatawaran sa ating mga kasalanan sa ating Panginoon, guys. So ngayon, kasalukuyang umiikot po ang ating uh, Uh, mother boat na uh, ating sister boat na si Dali. Siya po ang nakauna dyan dahil yung aming nga pong uh, barko na si Regine ay may distansya. Talagang nanghihinayang din kami kasi um, yung bonus po namin ay nakuha ni Dali. <laughs> Yan po mga kasimangisda. Pero may percentage tayo dyan guys sa uh, search natin na nakatulong tayo sa ating uh, sister boat. Uh, kaya pag pinagbubuti natin ang trabaho guys. Ayan. At uh, kasalukuyang nasa loob lamang at namumuti ang isda. Kaya mga kasimangisda, uh, antabayanan ninyo ang uh, kaganapan dahil uh, ito po ang aking trabaho bilang isang tuna pilot, tuna spotter, helicopter pilot dito po sa Pacific Ocean. Hindi po ako ordinaryong mangingisda lamang po na uh, napapagkamalan po ako nung ibang bashers natin na puro daw camera lang ang hinahawakan ko. Hindi po, humahawak lamang po ako ng camera kapag tapos na po ako ng trabaho ko at nagawa ko na ito ng maayos. Kapag po naman sila naka-area na, that's the time dun po ako humahawak ng camera. Ngayon po, wala akong hawak na camera kasi gumagamit ako ng Insta three sixty camera. Kaso nga lang po, ang nagiging problema ay nalolobat ito pag matagal na, pag uminit na ang ating battery. So ngayon, um, makikita ninyo, tuloy-tuloy pa rin pagbubulabog dyan. Pero sa sabi ko nga sa inyo, pag uminit ang battery ko, nagpo-post, naghahang yung camera. Kaya hanggang dyan lang din po ang aking video na yan. Pero yan po ay nahuli. Mahigit two hundred tons po yan ang pagkakasabi. At ang karamihan po dyan ay pinatakas dahil sobra-sobra sa kanilang capacity ang isda. Pinatatakas po ito para sa susunod na henerasyon ay may maaryahan tayo. Si Mangingisda lamang po, magandang umaga!